Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video guys, ipapakita ko naman sa inyo ang daan pababa dito sa Tai Leng Tung. So nasa last part na tayo guys ng ating hiking dito sa Tai Leng Tung. So yun yung golf course. Ayan, nakita natin yun mamaya pababa. Okay. Let's go.
Gora tayo doon sa sinasabi ate namin. Maganda din dun. Saka malakas ang wifi.
Let's go.
Nakanood nga ako ng ilang episode ng One Piece dun eh.
Saan?
<laughs> Naglakad tayo doon.
Sa Basyan?
Oo.
Oo, ganda dun kasi hindi namin nakita yung view masyado eh.
Oo, kasi nga nag-uulan yun eh.
Muulan.
Let's go!
Muulan kasi noon.
Para!
Hello. Hello. Woo, nakita niyo ba yung dagat? Kumikinang yung dagat sa init oh.
Kaya nga eh. Wow!
Golf course na yan.
Ano, mga diamante. Ano yung walang lupa?
Ay. Ayan yung golf course oh.
Oh. That one, I don't use that one. That's my real name, but I don't use that one.
Oh, okay. This account.
Ah, ang dami mong Facebook ah. Ay, syempre, ganito talaga pag...
This account, right?
Ay, that's right, but I don't use that one. I use Chester Charles.
Okay.
Nakita niyo ba yung view? Lalo na kung malinaw to.
Parang crater yan, no? Parang... That one I just used to post reels.
Yung isa golf course yon, yung green na yon.
Ito ano ba to siya? Ganda!
Golf course yon.
Yung alaga ko marunong na mag... Ah!
So yeah.
Pababa na.
Pababa na. Ito yung nakakapatay ng kuko.
Kaya pa, kaya. Talampakan tsaka kuko ito. Ganda nga yun.
Okay, pababa na tayo.
Pababa na tayo at pababa na rin ang sikat ng araw.
Baba pa natin yung turning point kanina sa bus?
Yes! Sa kabilang side, yung dinaanan nila Lola.
Ang ganda naman, oh. Wow! Alam mo, ang ganda, oh. Woo!
Ta! Pahinga muna tayo. So, yun, medyo smooth na ang pababa. Ayan. Tita, kain tayong biko. Habang wala si...
Sure. Ay, kaya tito. Ate Lani, anong beach yan?
Clearwater Bay?
Clearwater Bay?
Yep.
Hindi niya nag-college. Sabi ko nga eh, pag gusto mo, pag nanganak ka, mag-college ka. Ayaw niya. Pino-force ko. Ayaw niya na.
Saan ka ba sa Pilipinas?
Ha? Sa Cavite lang ako.
Ah, Cavite ka lang. Lapit lang sa
Airport. <laughs> Malapit sa gastusin. <laughs>
1 hour lang.
Oo.
Lapit lang sa Mall of Asia.
Oo.
Pag walang traffic, mga 30 to 45 minutes.
Wag, wag, wag mo subukan. <laughs>
Sige na. Sige na, walang pipigil sa'yo. Sige.
Wag mo subukan. Masisira ang buhay mo.
Parang sarap lumubog sa tubig.
Pababa na kami, guys.
Car park na, ayan to.
Yan na ba?
Picnic area yan eh. Basket, barbecue. Barbecue. Yan, bali golf course. Ayan, golf course yan. Tapos ito yung barbecue area. May ano din dyan. Kite flying area yan, yan. Kaya maraming mga sasakyan din dyan. Saka maraming nagba-barbecue. Tarik din yung pababa, no?
Oo, kailangan ano mo yung paa mo dun.
Ingat. Watch your step. Pati yung ihip ng ano, mainit.
Hangin, ano.
<laughs>
Dagat kasi. Simoy ng dagat ba? Simoy ng dagat.
Yan. May naririnig na kaming ingay. Malapit na kami sa baba. Ingay ng mga bata sa barbecue. In fairness, kinaya natin. <laughs> Kahit mainit. <laughs> Ay, ang sarap dito. Ang sarap dito. Sarap dito, malilim. Sa ilalim ng puno. Sarap dito ta, ang lilim. Ito na guys. So na to yung makikita nyo yan. Maraming sasakyan kasi meron dito picnic site. So marami dito mga nagbabarbecue. Nagpapalipad ng saranggola ni Pepe. Ito guys, sa end point yan. Makikita nyo yung mga sasakyan na yan. Ay, didiretso lang kayo dito. Yung dalawa oh.
Tingnan mo yung dalawa na.
Kinaririnig niya si ano. So dito tayo. Diyan, papunta tayo ng...
Saan tayo?
Dito tayo, papunta tayo ng bus sa right side. Ayan, makikita niyo naman ang arrow ng Lunghawan Country Trail. Ayan.
Ilan mo?
Papunta doon. At makikita niyo yung Clearwater Bay Country Park na yan. Ayan.
Saan tayo?
So paglabas nyo rito sa end point ay...
Oh, okay.
Okay.
Dito na po nagtatapos ang aming pagpapaaraw. <laughs> At nasunog po kaming lahat.
Yeah. Hindi naman masyado.
Ayan. Sunog.
Binabati ko yung nanay at tatay ko.
Ayan. Nag-shout out pa oh.
Hello, nay, tay. <laughs>
Binabati ko po yung may utang.
O shout out naman dyan, mga taga-Pinas. <laughs>
Shout out natin yung may utang sa atin. Shout out po namin yung may utang. Magpakita na po kayo.
Nakaakyat, nakababa na kami. Mga utang niyo naman.
<laughs> Baka naman.
Uwi na kami.
<laughs>
Sige, sige, mauna kayo.
Pagbaba nyo doon guys, may mabibili kayong Coke. Shout out na rin natin yung naglibre ng Coke. Hmm? Shout out po namin yung naglibre ng Coke.
Thank you sa naglibre ng Coke.
Baka naman, sa susunod. <laughs>
Maraming susunod pa.
Malulugi.
Malulugi.
Pag sunod-sunod.
Pag laging sunod-sunod, oo.
Oh.
Huwag ganun.
Okay lang, marami namang sunod-sunod na part-time.
Guys, madaming butterfly. Ayan, nagliliparan. Shout out natin si Tita. Ang aming pinakabatang hikers. 65 years old. Rumarampa pa. <laughs> Rumarampa pa sa bundok. Shout out din natin si Grace. Na may dalang, ano yung dalang Grace? Coke.
Kok.
Ayan. Shout out naman sa'yo, Coke. Baka naman.
Kok, baka naman, oh. Pinaplastic ko pa.
Sponsor.
<laughs>
<laughs> Uy, $1 yung plastic.
Oo.
Pinaplastic niya pa, Coke. Baka naman. Mainit pa rin. Hype. Mataas pa ang sikat ng araw. Ang bilis ng mga sasakyan dito.
Ayan. After 10 years, nandito na kami sa binabaan namin kanina sa Tai Ao Mun
After 10 years na lang.
Kaya sabi ko kanina,
Station. Na yung hinaharang tayo ng ibon, dito tayo dadaan.
Sana tayo dadaan.
Oo. Bus stop, dito rin sila sasakay, di ba? Doon, sa kabila. Eh, doon sila eh. Doon. Huwag na tayo mag-CR dyan. Nakakatakot daw.
Mag-CCR na sila eh.
May toilet doon, nakakatakot daw eh.
Oo nga,
Baka may ahas.
may ahas ko.
At dito na po nagtatapos ang ating paglalakbay. Maraming salamat guys!